Hi, good morning. Good morning, guys. Ano na ngayon dito? Alas 8:30. Ayan guys, oh. Nagpitas ako ng ano, kalamunggay, malunggay dun sa labas. Unti na lang ang dahon kasi nauubos na. So, ayan. Halo ko to sa ano, sa mangbin. Mangbin. Halo natin. Tingnan niyo guys, oh, kagwapa sa malunggay, oh. Oh. Parang kagwapa sa malunggay, fresh na fresh, sama sa kagwapa nimo nga nagtan-aw. Sama sa ka-fresh nimo nga nagtan-aw. Ayan, kagwapa sa malunggay. Ihalo natin to sa mangbin. Ayan, paubos na ang malunggay guys kasi fall na. Nag ano na, taglamig na, fall na. Fall, nag-start pala ang fall dito September 22. Pero hindi namin naramdaman yung fall, pag-start ng fall kasi ano, sobrang init pa hanggang ngayon. Sobrang init pa. Kaya akala ko summer pa. Ayan, akala ko summer pala. Summer pa din kasi ano, mainit pa masyado dito. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.